Magandang umaga po mga kaibigan. Ito po ako ngayon sa itaas ng Estraha. At maglalagay po kami ng padalusan ng tubig. Ayan po, ilalagay po namin din eh sa swimming pool. Yan, may tubig na po ang swimming pool.
কাজ নাই বুঝছো, কাজ করে ঠিক করে আন।
Ilalagay namin diyan.
3-4 বছর করে লাস্টে সতীর লগে ঢুকছি, ঢুকার পর থেকে
Oh. Kami pong dalawa
ডাক্তার দেখাইতেছি, টিয়া পয়সা দিচ্ছি, মেয়া তো বাদি করতেছি, খাইতেছি, কাম কাম করলে তাই, না করলে ওই তুমি সব দিয়া শুধু একটা
ito. Malamig na umaga po sa inyong lahat dyan. Mega love shoutout po. At <clears throat> ito nga po, mag-aasawa na yung aking
এটা ভিতরে তাই গায়ে ভাই কাম করলে না তাই, না করলে না তাই।
yung lawyer na anak ng aking amo.
বিশাল বড় রাস্তা এটা।
Kaya meron niyang tulda na yan. Diyan po gaganapin ang kasalan.
বিকালে ছবি আছে।
Kaya pinagmadali-dali na itong paayusin. Eh, tubig na po ang ating swimming pool. Magandang umaga po. Yan po. Yan po yung aming ginawang padalawin ng tubig. Ano po kayarian ng aming swimming pool na ginawa. Magandang umaga po sa inyong lahat yan. Magandang umaga po. Pasensya na po kayo at yan ha. Kami. Magandang umaga po mga kaibigan. Bukas na po ang kasal ng anak ng aking amo, si lawyer. Ayan po, kami pong inaayos ito. Ito po yung problema niya, yung pinakakuha niya. Napakalaki ng kasalang ito.
Oh. Ayan po ang aming mga bisita. From Bangladesh. From Bangladesh.
ما في بنغلاديش، أنا سوداني.
Sudani.
أنا سوداني.
<laughs>
أنا حب زيادة. أنا أفريقيا سوداني.
Ayan. Po yung ilalim
أنا حب زيادة سودان.
ng estraha.
أنا ما في بنغالي. إيه. طيب.
Ayan po, kami.
يلا يلا.
Ako po ay Yemen. Bangladesh.
أنا يمني.
Ana Yemeni. <laughs>
<laughs> أيوه أنت يمني.
Ayan po, dito po ikakasal yung aking anak ng aking amo. Ng kaayusan ng kuwan. Inaalis lang yung mga bato-batong yan para may pagsagop lahat ang mga carpet.
আরে বাপ রে, এ পুরা এভাবে লাগে।
সকালে আইয়া তো ঘুরা লাগিয়েছে, এখন আবার দেখি সরব লাগিয়েছে।
Napakalaki niyan. Ilang tawang kuwan.
কয় যে কাঁচরা দিয়া যা ওই সকালে দেখছো না দিয়ে ঘুরে
Napakaraming tao.
দেখছি আমি। এই বাহার লাইন এই দুইটা ঠিক আছে, আবার এই দুইটাই বাল চালন
Bangladesh.
জাত নাই।
Tao ko.
কুটকিও মারেন
হ্যাঁ, খাইলে মারি ফেলে কইছে তার উতারার মা
সুবরা খাইলে হুদা পিছে পিছে তাকে বেরি খাইবো আর মাইজলাটা যেটার বিয়া এটা হুদা
তার এরে তার খাইয়া মারে ওকে কইছে মাইলাটা ইগু বড় ইগু নাই না ইগে লেখাপড়া আবো করে লন্ড
এটা বিয়া করতো না, এটা
Magandang
ওকে
যেটা বিয়া মাইজলাটা বিয়া ওইটা কিছু করে দোকান দিল শু লাগায় কুট লাগায়।
tanghali po sa inyong lahat dyan, mga kaibigan. Ako po ay muli nagpapasalamat sa inyo sa inyong mga panonood sa aking mga video.
হ্যাঁ, একটা সেলিব্রিটি দিব বাপেরে ভালো না খান সান।
Magandang umaga po. Ayan po ang kayarian ng kuwan. Kainan nila. Ayan. Ayos na po. Kulang na lang ay pagkain. Pagkain ang kulang ay ito'y kakabango. Kabango naman ayan. Ayan po. Ang loob na yan. Ito po dito magkakainan. Mga bisita. Ayan po. Yan po magkakainan ng mga bisita.
Ayos na po lahat yan. Kulang na lang po ay pagkain. Maya-maya, mamaya pong gabi yan ang kuwan diyan. Ang kainan dyan. Ngayon po ang kasal. Mamaya sila magdadatingan, mga panggabi. Mga ayos na yan. Magandang umaga po. Sala. Oh, uli. Yan po, diyan po mga mag-uupuan ng mga tao. Mga bisita. Ayan po. Wey, sabi mo sila, wey. Aywa. Ayan. Diyan po sila magkukuha sa gabi. Mga magtitigilan dyan sa gabi. Oh. Yan po sila, ayan. Magsasayawan sila dyan mamayang gabi. Sigurado yan. Hindi yan, sayawan yan. Sasayawan. Sasayawan na yan. Alas. Magandang umaga, mga good afternoon po, mga kaibigan. Ayan, at ako'y naging kuwan na rin, naging waiter na rin. Nag-arrange nitong mga lamesa at saka kung ito. Ayan po. Lahat ay natutunan na. Lahat ay ginawa na. Pambihira ito. Maya-maya mga alas 8 ang kainan nilan. Wala pa, hindi pa nagdadatingan yung mga kuwan eh. Kaya ako nag-ayos na nag-ayos din eh. Ganito po ang buhay namin dito sa Saudi. Para ng kuwan. Naging waiter na ay. Pagkakadumi-dumi naman. <laughs> Ay, puro ay, pandalas ho kami eh, at gawa ng kuwan eh. Lagi kami pa na maya-maya ay ito, are, yung mga kasama ko nagkukuha, kumuha ng itatambak naman din eh. At naglinis na sila din eh sa daan ng aray, ay putik. Ay, bago ito makuha. Ay, Panginoon, yan.
Ayan po. Paparating na ang mga kuwan. Mag-aayos niyan. At ako'y kuwan, hapon na, ay maglilinis pa. At magdadatingan ng mga tao. Ayan po nga pala yung vintage car na binili ng aking amo. Ikukuha niyan diyan. Nakakuha niyan diyan. Siya ikukuha niyan diyan sa di-display yan diyan. Ito po ang maya-maya kasala na. Maya-maya kain na na. Na-arrange na lahat ng aming kuwan. Ang ginawa namin yan. Ay. Hapon na. Pagod na ang mga tao sa pag-aayos, sa paglilinis, lahat na. Trabaho namin. Nangyari waiter, kung ano eh. Pero magdadatingan po naman ang mga waiter diyan. Kami lang po ang nag-ayos. Siguro mga Pilipino rin ang ating mga waiter dyan na kinuha nila. Magandang gabi po. Hapon na. Kakasal po yung aking anak po ng aking amo. Ayan po ang kayarian na ng ating kuwan. Ayan na po ang kayarian ng lahat. Yan po yung aming muhandes. Ada. Inta sura na. Ay, sada. Ito na po ang kayarian ng aming mga ginawa maghapon. Ilang araw, ilang araw po ang aming kinuha nito. Ayan. Yung tubig. Saka yung swimming pool. Lahat yan.
Yan na po ang kayarian. Maya-maya po magkakainan na sila. Kaya, kuwan. Umasyala! Adik! Ah! Ano ba? Adik! Palipad na ng drone. Yung isa. Kaya, kuwan. Yung drone. Ha? May sura-sura na. Sura-sura na. Sura-sura na. Alas. Kami sa labas na. At magdadatingan na yung mga kuwan.
48 গজ না, 35 ফুট 10 গজ।
Kaya.